Stranded na ang ilang pasahero sa pantalan sa Maynila dahil sa Bagyong Nika. Si Bel Custodio sa detalye live. Bel?
Audrey, suspendido ang ilang mga biyahe sa pantalan dahil sa Bagyong Nika. Kaya naman ganito na lang karami ang mga stranded na pasahero dito sa North Port Passenger Terminal sa Maynila. Kanya-kanya na lang ng diskarte sa pagtulog ang mga stranded na pasahero sa passenger terminal ng Northport. Kagaya na lang ni Hidalgo na nagpalipas ng gabi na umidlip na lang habang nakaupo sa monoblock.
Alas 12 po ako dito sa kahapon, ma'am, sa tanghali. Dito na lang namin nalaman, ma'am, eh. Nasa dito na kami nalaman namin na ano pala, cancel pala yung biyahe namin. Kasi may bagyo daw.
Pabiyahe sana patungong Ozamiz si Nanay Nelfa, pero ang hindi niya inaasahan, suspendido na ang biyahe.
Dumating ako dito alas 12 ng madaling araw. Pero nagulat lang ako na sinabi sa gwardiya na suspended daw yung biyahe. Tapos sabi ko sa kanila, bakit hindi nagme-message? Kasi hindi ako nakatanggap sa text message lang. Wala naman tayong magagawa pag nag-suspended ang biyahe. Hintayin na lang natin kung kailan mawawala yung bagyo.
Base sa advisory na inilabas ng 2GO, suspendido ang biyahe na MV St. Michael the Archangel SMA 12 Voyage 91 na bumabiyahe ng Manila patungong Dumaguete, Dipolog at Zamboanga, Dumaguete papuntang Dipolog at Zamboanga, at Dipolog to Zamboanga at Manila. Suspendido rin ang biyahe ng MV 2GO Masinag MNG Voyage 27 na may biyaheng Zamboanga to Manila. Pati ang MV St. Francis Xavier SFX 16 Voyage 91 na may biyaheng Coron to Manila, Cebu to Ozamiz, Butuan at Manila, at Butuan to Manila. Maaring mag-rebook o mag-refund ang mga pasahero na maaapektuhan ng mga suspendidong biyahe. Samantala, nakataas naman ang gale warning sa mga eastern seaboard ng Luzon, kabilang ang eastern coast ng Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon kasama ang Polillo Islands, Camarines Norte, northern at eastern coast ng Camarines Sur at northern coast ng Catanduanes. Ipinagbabawal muna ang pagpalaot sa mga nasabing baybayin. Audrey, karamihan ng nakausap naming pasahero ay hindi nabalitaan o hindi nakita ang advisory ng 2GO sa mga canceled trips. Kaya naman kahapon pa lang ay nandito na ang mga pasaherong ito. Base naman sa tala ng Philippine Ports Authority, nasa 270 ang pinagsamang bilang ng mga stranded na pasahero at ang mga pasaherong maagang dumarating dito sa Northport. Sa ngayon, inaantay pa maglabas ng panibagong advisory ang 2GO kung kailan babalik ang mga biyahe. Balik sa iyo, Audrey.
Okay, ingat po sa ating mga kababayang babiyahe pa lamang. Maraming salamat sa iyo, Bel Custodio.